Sa siyam ka kilo na itong talong kaibigan, nabili na yung walong kilo. Meron na tayong four hundred. Isang kilo na lang natira. Yon. Ito yung nilako natin yan sa bahay na yan at yung suki natin. Yan. Aba kay tao ni karong ha. Ayo! Nay tao! Te! Mupalit kag talong te! May tao siguro. Ayo! Ayo! Oh, may tao. Yon, itubag na. Niya akong talong, isa kilo na lang. Ah, may tao dire. Ah, sige. Ah, walay tao kaibigan, dito na lang sa lain. Mapalit kaya? Ah, mapalit mo yung silingan. Maayo, salamat God. Sige, nyara dire. Sa kaputos ra ba ni singkwenta. Nah, nahali naman ubang talong nako. Mo na lang nabilin ba? Ah, salamat kaibigan, nahali na tong talong. Palit si ate.
Kasi makita mo nanan dito.
Ah, maraming salamat sa nagsiya sa aking vlog kaibigan. Sipagan lang natin sa pag-upload. May awa din si God. Tataas din yung...
Ah, vlogger day ka?
Oo, tataas din tayo. <laughs> Para tayo nagtanim ng saging. Hindi naman agad namunga. Oh. Bagang vlogging, ganun din yan. Habang may tinatanim, anihin tayo ni Pohon, kaluyan si ni God. Ani man ang yun, maning kamot kita ani kay kung di ta maning kamot, di mo ta mo asinso, hindi po ta makakaon. Ah, kugihan lang nato. Ah, maura ni kutob. God bless us all.